Ganito nga pala kami magtorta ng puso ng saging mga kabukid. Sinasama namin sa pagtorta itong bulaklak, hindi namin ito itinatapon. Kaya for today's video mga kabukid ay magluluto si Ading Elay ng tortang puso ng saging. Ako ang nag-asikaso na matanggal ang mga bulaklak hanggang sa matira yung bahagi ng puso na malambot. Pagkatapos sa parte ng bulaklak ay may tinatanggal ako na parang hugis palito. Inaalis namin ito mga kabukid, hindi namin sinasama sa pagluto. Medyo matagal-tagal din akong matatapos dito sa pagtatanggal dahil inisa-isa ko talaga ang mga bulaklak para sure ako na lahat ay natanggalan. Bukod sa masarap din itong bulaklak ng saging ay nakakapagpadami pa ito sa gagawing torta. Talagang busog na isang kainan ito ng pamilya. Dati hindi ko sinasama itong bulaklak dahil may Nanay Nelia ako kaya siya ang nagturo sa amin na magkakapatid. Sa wakas, nakatapos din sa pagtatanggal, ang sunod kong ginawa ay ginayat-gayat ko na itong mga bulaklak. Talagang matrabaho at mabusisi din itong pagtotorta ng puso ng saging, pero pagkatapos namang magluto ay mapapawaw ka sa sarap. Ginayat-gayat ko nga pala yung mga bulaklak ng maliliit lamang, yung itsura na parang tinadtad. Naalala ko kapag ganito ang ulam namin sa bukid, putla na ang mga labi namin noon. Dahil itong torta ng puso, ang sausawan namin dito ay suka, kaya nagputlaan na ang mga labi namin dahil sa pagsawsaw ng torta sa suka. Panigurado pala, pagtapos ko dito, hindi na naman maitsurahan ng kamay at kuko ko. Dahil itong puso, lalo na dito sa parteng bulaklak ay mas mamantsa. At habang naggagayat pa din ako nitong mga bulaklak, ay inasikaso na din na tadtarin ni Ading Elay itong puso. Hindi naman kapinuhan ang pagtadtad ni Ading sa puso, tama lang sa kanyang tansya. Sulitin ko na na utos-utusan ito ngayon dahil uuwi din ito sa Mindoro. Ito nga palang puso ay bigay ni Ading Norilyn. Sa personal, sobrang laki po nito mga kabukid, kaya napawaw ako, sana all malaki ang puso. Pagkatapos ni Ading tadtarin ang puso ay nilagyan niya na din ng asin. Kailangan nalamasin sa asin itong puso ng saging para pumatanggal ang dagta at saka yung pakla. Saka naman ay dapat sobrang diin at pirat na pirat kapag piniga para lalong matanggal yung katas at dagta at pakla ng puso ng saging. Si Ading Elay talaga ang nagpresenta na magluto nitong tortang puso na ulam namin para sa pananghalian. Pagkatapos niya lamasin sa asin at pigaan ay saka naman niya hinugasan sa tubig at piniga ulit. Kaya ayan, napalaban sa pigaan ang kanyang naglalakihang braso na. Peace, Ading! Dahil super super na sa pigaan yung puso ng saging, sure ball, tanggal na talaga ang pakla niyan. Habang inaasikaso yung puso sa kusina, ako naman ay nagbalat at naggayat-gayat na din nitong sibuyas.
Masarap-sarap kasi na may halong sibuyas itong torta ng puso. At sinimulan na ni Ading na timplahan itong aming masarap na ulam pananghalian.
Ano ate? Tatlo lang as in.
Ilan bang gusto mo? Apat?
Kaya apat na lang. Para masarap-sarap.
Naglagay siya ng apat na pirasong itlog at saka naman niya hinalo-halo. Marami-rami itong matotorta namin, baka abot pa ito ulam kinabukasan. Pagkatapos ay naglagay na din siya ng harina na sakto lang sa kanyang tansya. Naku, lalo nang dumami. At binudburan niya pa nitong crispy fry. O crispy fry, mabenta ka sa amin. Iyan na ang magpapalasa sa torta. Pagkatapos ay inilagay niya na din itong hiniwa-hiwa kong sibuyas. Naglagay na din siya ng paminta, dagdag anghang at aroma. Tinansya niya lang din ang paglagay ng paminta na durog. At ang huli ay ang paglalagay ng tubig, saka naman imimekos-mekos ng maayos. Halu-haluin lang ng maigi hanggang sa matunaw ang harina at crispy fry at maging ganito yung kanyang itsura. Sinalang ko na itong wok pan at naglagay na din ako ng mantika. Dinamihan ko ang paglagay ng mantika, kako kay Ading Elay ay subukan namin na i-deep fry. Hindi pala pwede, okay sana kung hinugis pabilog namin na parang squid balls. Kaya naman agad-agad na inilipat ni Ading Elay sa isang kawali at ipinrito sa kaunting mantika. Grabe yung amoy niyan habang ipiniprito pa lang, talagang amoy pa lang ay masarap na at nakakatakam na kainin. Ilan sa health benefits na makukuha ng iyong katawan kapag ikaw ay kumain ng puso ng saging. Ito ay nagpapababa ng presyon ng dugo. Ito ay nagpapalakas ng immune system. Ito ay nagpapagaling ng anemia. Ito ay nagpapabuti ng kidney function. Ito ay nagbibigay ng enerhiya at marami pang iba. Dahil sariling pang-ulam lang itong luto namin sa torta ay hindi na namin natansya ang laki at kapal. Sinubukan na din namin na tikman dyan yung unang luto kung okay ba ang lasa. Aba, ang sarap! Ang sarap ng papakin! Isa itong tortang puso sa gustong gusto kong ulam. Minsan hindi ko lang pang ulam, pang papak ko pa basta madami ang naluluto ni Nanay Nelia. Patok din ito na pambenta na lutong bahay. Hindi lang din ulam pang almusal, pwede din itong pangtanghalian at panghapunan. Kaya mga kabukid, alam nyo na po sa susunod kapag may puso ng saging kayo, ay huwag na huwag nyo pong itatapon yung bulaklak dahil pwede pa po iyon ulamin at gawing torta. So paano, kain po tayo. Salamat Lord sa pananghalian.
Go, go, go! Todo na to. Ala, matigas na ang kanin.
Ano lang. Ilan ang inano mo?
Lima't kalahati.
Sabi sa'yo.
Kailangan.
Lagyan na lang mamaya ng tubig. Tigas? Bakit to nag-ano?
Mm-mm. Hmm? Ay, lapit ang kwan tubig. Mm. Mm. Mm.
Ba't to naglapot?
Hindi ko alam. Yung luto yung ganito, dami rin kumain.
Hmm.
Hindi Ma'am Carmen.
Hmm.
Shoutout time po mga Kabukid! Shoutout po kay Ma'am Carmen at Sir June na nakabalik na po sa Canada. Shoutout din po sa mga Cayetanos family na nandyan na rin po sa Canada. Shoutout po kay Sir David Malabanan from Edmonton, Canada. Shoutout po kay Ma'am Rachel Juanico. Shoutout po kay Sir Ricardo de la Luna. Shoutout po kay Ma'am Marilyn Casinabe. Shoutout po kay Sir Andy Zambrano from Bacoor, Cavite. Shoutout po kay Sir Roderick Denosta. Shoutout po kay Ma'am Mabs Pilones. Shoutout po kay Sir Ricky Cayabyab. Shoutout po kay Ma'am Tessie Balancio. Shoutout po kay Sir Joey Ligiro. Shoutout po kay Sir Peter and Ma'am Leonie from U S A, California. Shoutout po kay Tita Texas from U S A. At sa lahat-lahat ng mga kabukid, shoutout po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang aming vlog mga kabukid. I love you all. Bye-bye!